Ayan guys, ang dami kong nabuksan na sabon. Ang dami ko ring nakuha. Tingnan nyo naman guys, oh. Oh, pak. Teka, kailangan i-click siya pag ganun. Ayan. O, diba? Asa pa yung isa? Yung nakuha ko pa. Dala, may no, ang dami ko nakuha eh. Ayan, ito guys, oh, oh, diba? Legit na legit talaga. Nasa loob siya ng sabon.
Hello guys! Nakapag-try na ba kayong bumili ng mga sabon ni Rosmar na may vouchers daw? Matagal nang may pa-surprise sabon itong si Rosmar, so hindi na bago itong marketing strategy niya na to. And isa din siguro to sa mga reasons kung bakit laging maraming bumibili ng mga sabon niya kasi before alam ko naglalagay talaga siya ng pera sa loob mismo ng sabon. So pagbukas mo or pagputol mo in half nung sabon niya, meron kang makikitang pera, ganyan. Pero ngayon, may mga maliliit na papel or vouchers nga daw sa loob. And pwede kang manalo ng iba't ibang prizes ranging from five hundred pesos pataas. I'm not sure kung meron siyang pa-iPhone ngayon, pero like last year, may mga pa-iPhone siya na nilalagay na voucher sa mga sabon niya. So talaga namang ang daming bumili ng mga sabon niya, hindi para gamitin, <laughs> kundi dahil gusto nilang manalo din. Kasi ba naman, bibili ka lang ng sabon worth forty pesos, fifty pesos, tapos pwede ka nang manalo ng, ayun nga, five hundred, one thousand pesos. So, ayun, marami talaga yung nag-hoard ng mga sabon niya daw na merong vouchers, hoping na manalo.
Sige, sige, sige. Ito na, surprise!
Ikaw na. Sabi tayo. Hindi. Salita. Ano lang yung iba wala, yung iba meron.
Okay. Parang surprise money.
Oh, iba iba ko.
Ito may nakuha akin.
Ay, wala, isa.
Ano? Paano pag nahirap yung ano, pera?
Papel yun, papel yun. Hindi naman kita eh.
Nakakakuha eh.
Naku, kunin ko ito.
Wala eh.
Ah! Hindi ko wala lahat. Ako wala lahat.
Ano yung ate? Wala tayo nakuha. Ang dami ko pala naman ano.
Hindi ko lang. Hindi ko lang. Para ay discount. Baka lahat. Kasi sila, hindi ba binuksan nila ng lahat?
Ano naman meron
Hindi lahat. Dalawa. Hindi ba dami sila binuksan sila?
Three, pangatlo lang.
Hindi talaga ng sale.
Magbabalot na lang.
Mabudol na naman siya.
Ah! Ala!
Excited pa naman ako dito. Swerte na talaga.
Wala!
Wala, last chance.
Wala rin.
Pero curious lang ako, meron ba talagang nananalo ng mga vouchers dito sa, sa mga surprise soap ni Rosmar? I mean, marami ako napapanood na mga tao na nag-a-unbox ng mga surprise soap nga nila na nabili daw nila kay Rosmar. Meron bumibili ng apat, mga limang sabon, ganyan. Pero nung binuksan nila isa-isa sa kanilang video, eh ayun, wala naman silang napala. Pero sa mga videos ni Rosmar lately, ang dami niyang binubuksan na sabon, binibigay niya sa staff niya, mga ganyan, sa Team Malakas. And parang lima sa sampung sabon na binuksan niya, eh merong laman na voucher. So marami tuloy nagsasabi, nagko-comment sa mga videos niya na sinong niloko mo, na para daw lahat ng sabon na may surprise voucher sa loob, eh na kay Rosmar lahat. And yung binibigay or binibenta sa mga consumers ay wala talagang laman. Pero ayun nga, marami pa rin yung bumibili ng mga sabon niya and umaasa sila na manalo ng something or kahit makuha lang, mabalik lang sa kanila <laughs> yung pinambili nila ng sabon dahil yung iba ay talagang bulto-bulto ng sabon ang binibili pero hindi naman sila nananalo. Mautak din yung ganitong marketing strategy and doing Rosmar, no, ang dami talaga niyang business. So alam na alam talaga niya kung ano yung gagawin para humakot or lumaki yung benta nila every month. Pero as a business owner, kung magiging fair ka sa mga consumers mo, kung hindi mo pipiliin yung mga sabon na ibebenta mo, para ka lang nagbigay ng free money sa mga consumers mo and hindi siya magiging effective sa negosyo mo in the long run. Dahil ano, alam mo yun, sino ba naman ang businessman or business owner na magbibigay ng libo-libo or may mga pa-iPhone pa na vouchers sa kanyang consumers, di ba? So, ayun lang. So, kung kayo ay nakatry ng bumili at mag-unbox nitong mga surprise sabon ni Rosmar, mag-comment naman kayo kung may napanalunan ba talaga kayo or kung legit ba talaga itong mga vouchers sa sabon ni Rosmar para naman masagot ko yung tanong ko at super curious ko talaga kung talaga ba may nananalo dito. So, yun lang naman. Thank you so much for watching. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.